Oh, ayan na naman dito sa may harap ng Santo Niño de Pasig. Mag-ingat kayo, lalo-lalo na yung mga motor. Kasi may mga badya dyan na bigla-biglang lumalabas. Yan, mag-ingat kayo, tignan nyo to. Ayun, nadali. Nakahiga na naman yung isang motor doon sa bandang unahan. Hindi natin alam kung sino may kasalanan nito. Pero kailangan kasi alis to. Ayan. Alis to, bilis ng isip, mata. Ayan, hindi laging free ang daanan. Ayan o. Siguro ito tumawid. Tumawid to galing di Pasig. Yung isa naman, motor, dire-diretso lang. Papuntang gate 2. Ayun, sa pool. Nadali na sila. Kailangan talaga doble ingat pag nagmamaneho. Ayan, walang magaling sa kalsada. Tandaan nyo yan, guys. Walang magaling na driver sa kalsada. Ingat.